Kaya nga, yung sinasabi ko sa'yo, di ba? Pwede. Pero, lakas ng hangin eh.
Dapat pala nadala ko yung ano natin, yung plastic sa kamay.
Di ba meron ka?
Oo nga. Sa susunod na dalhin ko yung pamagahan.
Lagay mo lang dito. Saan tayo? Sabi mo.
Pangpupot.
Pampopot na. Oh, beach front, gano'n.
Wala nga kasi pero maganda dito. Tasa.
Ano, oh, beach front. Anong gusto mo? O dun sa may ATV. <laughs> Magpopot ka na.
Hmm.
Pwede na.
Sige na.
Pinagbibihan ba to?
Hmm. Kaya nga sinama nila eh.
Diyan yun eh.
Talaga ba? Tama na. Kasi meron pa kasing kanin. Panis. Sarap no? <laughs> Alam mo yung pag nandun tayo sa may dinadaan natin papuntang silang paguyam, maguyam. May puno-puno doon. Yeah.
Walang lasa ba?
Hmm? Nga?
Walang lasa. Kaya
What mo ng lasa? Ano ba yan?
Ewan ko din.
Okay lang.
May lasa ba?
Hmm.
Hindi na tayo nakapag-upload eh. Bagay, hindi naman natin sineseryoso yun eh.
Hmm. Tama yung video nga rin yun. Paano yun? Hindi wala pa sasahurin yun.
Wala pa.
Ha?
Hindi pa nag-research. Hindi ko alam password.
Reset mo.
Ano yung nakaano lang siya doon, yung tamang naka-login lang. Pero sa Chrome, di ko mabuksan, di ko alam eh. Kaya di ko ma-check kung magkano nakikita niya, kung ano.
Maganda i-vlog yun yung pag nag-camping. Trabaho yun yan.
Tubig.
Di ba ako babalik ka?
Hindi.
Di ba yun?
Ako nga, ito mo, no, ang bigat.
Ano ba?
Alam mo yung lupat ng ano nila, kotse nila, walang ano. Di ba?
Oh, pag may lumilingon dito.
Hmm.
Hmm.
Naalala ko nito eh.
Bakit?
Samid na samid ako na. Tamo.
So, sino ba kasi?
Wala. <laughs> Tangina mo. Grabe yung samid ko.
Ligo. Wala pa muna. Ito tissue.
Grabe yung samid ko. Alam mo yun. Lulunukin ko sana yung tubig to. Parang pumasok yung kanin sa ilong ko ah.
Sakit ba?
Oo. Kita no. Matatawa ka dyan. Passport, eh, sa loob. Yan. Putang ina, sakit ah.
Nagot ako eh. Eh, kagabi pala, di ba, nandun sila Shane?
Hmm.
Tapos di hinahanap, sabi niya na kay Gia, asan yung daddy mo? Oo, iniwan ng daddy. Umiyak din naman.
Hmm?
Sabi ko, hindi ko alam kung naiintindihan na ba niya talaga yan eh. Naiyak na naman gabi.
Hmm?
Kasi di nga siya naiyak. Eh, ginanon-ganon niya siya. Umiyak ka. Pero saglit lang. Yung parang ano lang, ah. Yun lang.
Papansin lang. Huwag mo ka ah.
Hello, Grabe na ako.
Tingin.
Ang ba yun? Isang buong pamilya.
<laughs>
<laughs>
Oh, ano pala, no, kanina, di ba, nandun ako, nakatambay ako sa may tapat. Nakaupo. Dumating si Aling Meli.
Hmm.
Eh, paano po?
Sino yun?
Mami Meli.
Ah.
Kaling kasi.
Aling meron.
Oh.
Ay. Ang dami oh.
Kaya nga. Tapos, oh.
Nag-condition kanina.
Dumating. Tapos,
Pagdating. Ba nagchat? Bento. Ah, yan. Ito ate. Galing kami ni Panto. Naghanap kami ng bento. Oh. Mag-swimming tayo ha. Next week daw. Sakto sa birthday ko. Pero kutob ko, yun, pa-swimming ni Nelson yun kasi yung anak niyang panganay, si Louis, si JM, July 18 yun. Eh, anong araw yun?
Biyernes. Ano?
Wala.
Huwebes. Oo.
Swimming tayo, sabi ko kanina. Ano yan, ano natin sir?
Sabi natin, check?
Hmm.
Oo.
Hindi mo ako namin.
Ay, hindi. Kakain tayo sa masarap.
Hindi, hindi naman ako nasama doon.
Alis tayo eh.
Sila, mga bata.
Alis tayo eh. Ah, di ba yung sabi mo? Ah, birthday mo rin, di ba?
Hindi na alam yung birthday ko.
No?
Malalaman na lang nila siguro kung may bumasa Facebook.
Wala ko naman kay Birthday, di ba?
Wala. No, last year, no? Tawa. Pangit yung post nila, oh. Lalo na yung naka-coaching yung ligo, tamang lang dito.
Ayoko din eh. Parang ang sarap ng gano'n. Hindi ko nahirapan na.
Hindi pa nila nakikita to pag binaba ko yung mga gilid-gilid nito, lahat makikita nila may damo. Ibaba ko kaya.
Mayabang ka rin, ano?
Ang galing mo na. Parang naman sila nasa garden, no?
Ka dito. Dito pa talaga eh.
Eh, Jimmy, eh. Doon ka, alis ka dito. Maingit ka, sige ka.
Ako pa talaga nag-park eh. Ah, buti naman. <laughs> Walang
Parang tabi lang tayo dito kasi may kasi. Ang mga coaching, yung pag